guys. I'm here na naman, guys. Oh, yeah. <laughs> ang init. Ayun. Ayun, guys. Ano tayo dito? Kita nyo ang init, guys. Kainitan sa panahon natin. Ayun, lang update ko, guys. Magtakbo na ako. Hi guys, tingnan nyo guys ang guyaba, malaki, galing to kay sis Joy guys, hindi kasi niya kinuha Tapos ang saging ko guys, isa guys, ang liit, napaka cute pa naman ang ano niya O, oh, kita nyo guys, napaka ano lang, ilan lang man yan ang ano niya guys O, oh, bunga niya, ayan may guyabas din tayo, napaka ano guys kahit na init ang panahon. Anak ko. Hey guys! Hello everybody and everyone! Kumusta kang lahat guys? How are you today? Kumusta kayo everyone? I hope you have a nice day and a great day. Kumusta ang mga araw nyo? Kumusta ang tulog at ang gising nyo guys? I hope everything is good. Everything is well. Kain? Nagmerienda pa ako guys. Ang daming pinagsasabi. mag mayenda lang man pala guys no mayenda tayo coffee tayo guys Kaim. kain what's up mayenda coffee guys hmm Mukha sa, ano guys, feeling hungry na guys. Feeling gutom. Sarap naman. Nakapag-coffee na tayo. Guys, nabisi ako. Guys, galing ko doon sa taas. Namili na ako doon, guys. Pwede na ako pumunta sa bakery. Parang, ang init na kasi talaga, guys. Distance. Hindi na ako pumunta doon. Masarap sana may bread. Mmm. So, for double biscuit mo na tayo, guys. Kain. <laughs> ah, Lahat na ba nakapagmerienda na? Or ako lang ang wala na naman guys. Ang late na naman as always. Kasi busy ako guys. Ang daming mga ginagawa pag morning. Mm. So I think yun ang update for today guys I hope everyone na uh, Magandang araw nyo dyan Maganda ang You keep safe Wherever you go And careful yun. So far magandang weather natin guys no? Very good mm? Mm. The weather is so good And then si Miming is there Ha? Huh? You okay? Hmm. Miming guys is there. Hmm. Ba? Yiba guys? Yun lang ang update ko. Oh, I hope everyone have a good day. And keep safe. <laughs> Coffee. See you next again, guys. Bye! Thank you for watching! me there!